Tara, simulan natin ang araw sa isang kakaibang twist, kape o tsaa. Alam niyo ba, meron pa palang isa na pwedeng magdala ng malaking pagbabago sa umaga natin at yun ay ang warm water. Oo, tama ang nabasa mo. Sa video na ito, ibabahagi namin ang mga hindi inaasahang epekto ng mainit na tubig sa katawan pagkagising mo. Siguradong mapapasabi ka ng, "Hala, bakit ngayon ko lang nalaman ito?" Kaya ready ka na ba sa bagong morning routine na ito? Let's go! Magsimula tayo sa number 8. Alam mo ba na ang pag-inom ng warm water ay secret weapon para sa magandang digestion? Ganito kasi yon, mga kaibigan. Kapag uminom ka ng maligamgam na tubig, parang ginagabayan mo ang iyong tiyan na maging smooth ang pagtunaw ng pagkain. Bukod pa riyan, ang warm water ay parang mini sweeper. Tinutulungan nitong maalis ang mga hindi kinakailangang dumi sa ating katawan. Samantala, kung malamig na tubig ang iinumin mo pagkatapos kumain, para bang nagiging solid ulit ang mga fats na kinain mo na nagpapahirap sa ating tiyan na i-process ito. Pwede itong magdulot ng bloating o constipation. Pero wait, may bonus tip! Kung medyo boring ang lasa ng warm water para sa'yo, magpatak ka ng lemon. Bukod sa sarap, may extra health benefits ka pa mula sa lemon. Number 7, pampaliit ng timbang. Nakaka-challenge talaga magbawas ng timbang, di ba? Kailangan ng disiplina sa pagkain, lifestyle changes, at regular na exercise. Pero alam mo ba, may isang simple trick na makakatulong sa'yo? Ang pag-inom ng warm water tuwing umaga. Oo, tama ang nabasa mo. Importante talaga ang hydration, lalo na kung gusto mong magbawas ng timbang. Kasi kapag umiinom ka ng warm water, nag-i-increase ang metabolic rate mo. Ano to? Ibig sabihin, mas mabilis ang pag-burn ng calories sa katawan mo buong araw. Ang mga taong umiinom ng warm water at sabay nag-e-exercise, mas mabilis ang weight loss kumpara sa mga exercise lang ang ginagawa. Kaya warm water muna bago mag-workout. Number 6, ang ultimate ticket sa masarap na tulog. Alam nating lahat na mahalaga ang good night sleep para sa ating physical at mental health. Kapag kulang sa tulog, mas tumataas ang risk natin sa iba't ibang sakit. Pero may simple solution para maiwasan ito, ang pag-inom ng warm water. Hindi lang sa umaga ha, pati na rin sa gabi, lalo na sa dinner time. Bakit? Kasi ang maligamgam na tubig parang magic na nagre-relax ng ating nerves at muscles. Kaya mas mabilis tayong makakatulog. At kung madalas kang mag-crave ng midnight snacks, subukan mo uminom ng isang basong warm water bago matulog. Goodbye, midnight hunger! Hello, uninterrupted sleep. Plus, paggising mo sa umaga, feeling mo refreshed at hindi groggy. Ready ka na ba para sa mas masarap na tulog dahil lang sa warm water? Number 5, mas gaganda ang takbo ng ating utak. Feeling off ka ba pagkagising? Hirap mag-focus? Subukan mo ang warm water. Alam mo ba na malaki ang impact ng pag-inom ng warm water sa ating central nervous system?
Totoo yan! Bukod sa pagpapabuti ng brain function, may bonus pa ito. Nakakatulong sa pagpapagaan ng mood mo, lalo na kapag may challenging task ka sa work. Sa isang study, napag-alaman din na nakakabawas ito ng anxiety levels. Kaya kung gusto mo ng extra push sa umaga para maging alert at relax, isama na ang warm water sa daily routine mo. Number 4, paalam wrinkles, hello youthful skin. Gusto mo bang magmukhang fresh at bata? Siyempre, sino ba naman ang ayaw? Maraming ngang serums at creams sa market na anti-aging, pero may mas tipid na paraan. Isang baso ng warm water. Habang tumatanda tayo, dumadami ang toxins sa katawan natin dahil sa pagkain at pollution. Kaya naman, minsan, nagmumukha tayong mas matanda sa edad natin. Hello wrinkles, dry skin, at uneven skin tone. Pero alam mo ba na ang warm water ay parang detox magic? Tinutulungan nitong i-flush out ang toxins sa katawan. Hindi lang yun, nire-repair pa nito ang damaged skin cells natin. Resulta? Mas makinis, malambot, at elastic na balat. Kaya kung ayaw mo magmukhang 40s kahit nasa edad 20s ka pa lang, isama na sa daily routine mo ang warm water. Number 3, goodbye constipation. Sino ba naman ang gustong makaramdam ng constipation? Uncomfortable at hassle talaga yan. Pero alam mo ba na ang warm water ang maaaring maging game changer mo? Madalas, dehydration o kakulangan sa tubig ang sanhi ng constipation. Kapag umiinom ka ng warm water, especially tuwing umaga bago mag-almusal, nakakatulong ito para maging regular ang bowel movements mo. At hindi lang yan, pati na rin sa mga kababaihan na nakakaranas ng constipation during their period, malaki ang maitutulong ng warm water. Kaya kung gusto mo ng smooth sailing na araw, isama na sa routine mo ang warm water pagkagising. Number 2, ang natural na solusyon sa sakit at cramps. Napansin mo na ba na ang warm water sa umaga ay parang natural na pain reliever? Totoo yan, lalo na para sa mga kababaihan na nakakaranas ng menstrual cramps. Ang warm water kasi, parang magic na nagpapakalma sa stomach muscles na nagbibigay ginhawa sa menstrual pain. Pero hindi lang iyan ha, hindi lang menstrual cramps ang kaya nitong alisin. Pati ibang types ng cramps, tulad ng muscle cramps, may kakayahan rin guminhawa sa tulong ng warm water. Kaya kung may iniindang sakit, subukan ang warm water sa umaga, baka ito na ang hinahanap mong solusyon. At last but not the least, number 1, ang susi para sa mas malusog na daloy ng dugo. Napakahalaga ng maayos na daloy ng dugo sa ating katawan. Pero alam mo ba, kapag maraming taba sa katawan, pwedeng sumikip ang blood vessels natin. Dito pumapasok ang kahalagahan ng isang baso ng warm water tuwing umaga. Parang cleaner ito na tinatanggal ang fat deposits at toxins na nagpapaganda ng daloy ng dugo. Hindi lang yon, nakakatulong din ito sa pagpapalambot ng mga naninigas na muscles na mahalaga sa blood circulation.
At hindi lang sa pag-inom ha, pati na rin sa pagligo ng warm water. Kapag warm water ang ginamit mo sa panliligo, lumuluwag ang mga arteries at veins mo na nakakatulong sa mas magandang blood circulation. Kaya't isama na ang warm water hindi lang sa morning routine mo, pati na rin sa iyong pagligo para sa mas healthy na daloy ng dugo sa katawan. Plano mo na rin bang subukan ang pag-inom ng warm water tuwing umaga? Kung oo, excited kami na malaman ang mga pagbabagong mararanasan mo. I-share mo sa amin ang iyong experience at insights sa comments section sa ibaba. Excited na kami na marinig ang iyong kwento.
Kung may natutunan ka mula sa video namin, please lang, pakishare mo naman ng video na to para malaman din ng iba. Huwag mo rin kalilimutan i-like, follow, or subscribe ang aming page or channel para updated ka sa mga bagong videos ng Organic Living.